Hello guys! For today's ganap, tara, samahan niyo akong mag-harvest ng papaya. Dito sa aming likuran, may bigla na lang sumulpot na papaya dito. Mga ilang puno rin ito. Pero ito yung pinakahitik sa bunga. Ang daming bunga guys. Sobrang nakakatuwa. Pag kasi kumain kami ng prutas, like etong papaya, yung mga buto nito iniitsa namin dito sa likuran. Kaya marahil nagkaroon ng papayang hitik sa bunga dito. Pati yung mga pinagbalatan ng prutas at gulay, dito ko rin inilalagay sa likuran, dito sa maraming mga damo at mga talahib. Kasi yung mga pinagbalatan na yon, yun yung magiging silbing organic na pataba. Dahil yung mga damo dito sa likod, ipinapakain ito sa mga baka at kalabaw. Heto, yung mga madidilaw na papaya, pwede na yang harvestin. Nakatungtong nga pala ako dito sa upuan dahil may kataasan ng bunga ng papaya. Masarap talagang mag-harvest, lalo na kung pinagpaguran at pinaghirapan natin yung mga pananim na ating pipitasin. Pero itong mga papaya dito sa likuran namin, bigla na lang mga nagsilaki. Kaya naman talagang inalagaan na namin at nakakapag-share pa kami. Kaya ano bang hinihintay nyo? Tara na't makapagtinola! Manok na lang ang kulang nito guys. Tara na, harvestin nyo na yung manok ng kapitbahay nyo. Char! Nakakarami na nga ako tapos meron palang hinog sa puno ay muntik pa ngang malaglag. Mabuti na lang nasa po. Ito yung ipapakain ko kay Bria. Ito yung na-harvest ko, 6 pieces, 5 yung pahinugin at isa yung nahinog sa puno. Nga pala, ito rin yung araw na meron kaming reunion kaya gumayak na rin kami. Team Orange kami for today's video. Eto kami ni Bria nakagayak na habang si Daddy inaantay namin dahil may ginagawa pa. Nainip na nga si Bria kaya ayan nakasimangot na siya. Binao na lang namin yung papaya na ipapakain ko kay Bria pero hindi isang buo. 1/4 lang yung para sa kanya. Medyo inaantok na nga si Bria dahil maaga siyang nagising. Syempre, for today's ganap, mukha tayong tao, hindi muna tayo haggard ngayon. Char! Etong anak ko, excited na naiinis. Sabi ko sa kanya, huwag siyang mahihiya kahit maraming tao. Dahil tao rin naman siya at syempre maganda pa. Manang-mana sa daddy yan. Guys, mabuti na nagkakaroon ng ganitong kaganapan. Reunion ng pamilya. Dahil ito yung pagkakataon na magkikita-kita ang mga magkakamag-anak. Minsan nagkakabanggaan na pala kayo sa daan, ay nakurugo, kayo pala yung magkamag-anak. Para makilala nyo rin yung kaapu-apuhan ng kaapu-apuhan ng kaapu-apuhan ng kanyang lolo ay basta yun na yon. Sana'y for today's video, hindi tayo maging mahiyain dahil minsan talaga umaatake ang pagkamahiyain ko.
Habang hinihintay namin si Daddy, nagtherapy na lang kami para malibang si Bria. Para hindi na rin siya mainip. Chinek ko din yung likod niya kung meron ba itong sugat or hindi napantay ang kanyang spinal cord. Medyo pumapaling na nga pero maaayos pa rin yan para makorek. Heto, at nandito na tayo sa reunion guys. Ang daming tao, hindi ko ine-expect. Kaya naman, medyo nahiya si mami ni Bria. Alam kong masaya ang anak ko, kaya inaantok na. Ay mali yata ako, hindi ata reunion na napuntahan namin, massage therapist yata to. Eto ang tito lolo ni Bria, hinilot ang kanyang paa at binti. Maraming araw lamig si Bria, kaya naman minasage-massage niya. Pumayag naman ako para naman to sa anak ko. Tinuruan niya akong mag-massage para mabuhay yung mga ugat ni Bria sa binti hanggang sa paa. Hindi naman siya totally massage therapist, pero may alam siya. Habang hindi pa nag-i-start ang program, diretso pa rin yung pagmamasahe sa paa ni Bria. Maraming araw itong lamig, aminado naman ako dahil tuwing pagkagising ni Bria, sobrang lamig talaga ng kanyang mga paa. Then, etong sentido at ulo ni Bria, minasage na rin. Tinuruan nga rin ako kung paano mag-massage sa ulo. Ay, etong batang to nakatulog na dahil na-relax. Nakaka-relax naman talaga lalo na kapag sa ulo ka ay mamassage. Sabi naman, makakatulong ito kay Bria. And nagsa-search pa nga ako ng ibang therapy kung ano yung pwede kay Bria. At ito, tama naman, massage therapy makakatulong din sa paninigas ng mga kasukasuan ni Bria. And magkakaroon ng tamang pagdaloy ang kanyang dugo sa pamamagitan ng kanyang ugat. Guys, eto, masaya si Bria. Masayang masaya na naman. <laughs> Happy ka ba, nak? Happy? Yes po. Happy ka. Love mo ba si Mami? Ate, love mo si Mami? Love? Yes po. Sagot. Mama. Eto, orange na yung damit namin. Orange din yung papakain ko sa kanya. Yun yung kulay ng papaya. Kakatapos ko lang pakainin si Bria dito, kaya ayan, inaantok na naman. Hindi ko pala nabidyohan dahil nabisi ako sa program na ginagawa. Sobrang saya makitang maligaya yung mga anak natin. Heto si Bria. Talaga namang natutuwa habang nag-e-edit kami ng mga video. Tapos ayan, pauwi na kami. Bye!